Good morning, guys. Ay, nako. Hirap kausap. Ito pa dito, magaganda ang bahay.
Pag sa iba eh, natataranta pa. Pag sariling bahay, tamad na tamad na.
Kaya nga, nagmamagaling kasi. Ako na maglalaba. Hayaan mo na ako. Kasi ako nakakapahinga naman ako doon. Ikaw hindi. Pahinga ka dyan. Pag tanghali, umaakyat ako kahit dalawang oras. Nahihiga ako.
Ah, sa amin, diretso.
Ha?
Sa amin, diretso.
Kaya nga ako na nga. Pahinga ka na. Ako na maglalaba. Sayang ano yun ah. Dito, ang dami ng mga kainan. Ayan oh, mga tabing kalsada. May mga tindahan na ng mga ano, furniture.
May imbak ang basura doon, ang baho. Ito, may tayuan na ng mga kubo-kubo. Ayan, oh. Catering, meron na din. Yan ang Angela's Restaurant ng Baros. Angela's. Now open. Ang bilis kaya parang ito. Lalampas tayo. Teka lang, huwag kang tumawid. eight minutes na, wala. three lang. three minutes. Dagdagan natin mamaya ng five. Hmm, okay na. Ang ganda ng mga kubo, oh. Akin yung nasa unahan, ayun. Ang init. Wow. Tago ako sa'yo. Oh, malapit na magsarado. Current na. <laughs>
Oo.
Malapit na magsarado.
Tabihan ba naman ni Alfamart tsaka ni Dali?
Kaya nga, mura dyan eh.
Hmm. Alfamart at Dali.
<laughs> Dali siya. Mura lang kasi dyan eh. Sa, ayan pa oh. Yung mga maliliit pang tindahan.
Bago. Hmm.
Di pa na siya doon sa tindahan niyang nasa harapan na. Kung tinayo niya dyan, apartment, okay na.
Alas otso daw alis dun sila Janela.
Hindi darating yung mga alas diyes.
Hindi naman. Kalating oras lang simula sa kanila eh.
Oo, magbab...
Simula Binangonan ng thirty minutes din.
Teka, saan nila isasakay yun?
Nakabangka sila. Doon sila dadaan sa Cardona.
Magandang baras.
Oo.
Magandang baras.
Hindi. Ay, hindi ko alam kung sa Banggandang Baras.
Itatricycle yung mga gamit.
Oo. Baka sa Banggandang Baras.
Hmm. Kawawa naman si Negra, pinalayas ng tatay niya.
Gago nga yun eh. Ewan ko dyan kay Jan, hindi ko kaya yung ganong
Pinakuha ba naman gamit eh? Wala.
gamit daw ni Ronald. Hindi kasama si Janela doon.
Kaya nga.
Hindi naawa. Yun yung mga picture ni Janela, inilabas lahat ng babae. Kaya ako naiinis. Nung karapatan niya ilabas yun. Ay siya kaya kung siya kaya ilabas ko.
Ah, hindi naman kasal ano.
Diyos ko, kabit lang siya. Dapat di niya pinakialaman yun. Kay Janela yun eh. Daming deliver kay Panansyo. Oh. Init. Titinda pa rin yun. Mga tanda. Elementary pa lang kayo, nagtitinda na yun.
Sino yun? Sino yun?
Nanay ni ano, nanay nung asawa ni Dampot.
Lakad-lakad.
Alas otso pa lang, grabe ng init.
Okey pa yan.
Ha?
Hindi pa masakit sa balat. Pagka yung mga alauna, maano.
Eh, kasi ganitong oras, nasa bahay lang ako.
Hmm.
Paikot-ikot na ako niyan. Init. Ayan, baha dito.
Ano ng mga namamaril ng isda.
Ayan yung baka, oh. Muntik nang abutin ng tubig. Hindi tayo pwedeng umano dyan, lumusong. Ayan, oh, baha.
Hmm.
Oh, baha, oh. Oh, ayan. Malalim ang tubig. Baha na. May isda na yan dyan. Tara na.
Dun pa sila sumakay, eh, dun sa may bandang dun sa may pulang motor, nakikita mo ba?
Oo.
Nandun nakagarahe yung ba ano, oo, bandi dito sa kabila sa ilog.
Bangka? Malalim yan?
Sa may ilog.
Ah.
May ilog dun sa kabila dito.
Ah.
Diyan lang dumaan.
Kawawa naman si Vince. Hinatid mo dun si Vince?
Hmm.
Oo, kasi aano yun sa tubig. Aapak sa tubig. Grabe ang baha dito, oh.
Parang
Siguro nung panay ang ulan na malakas, mas mataas ang tubig dyan.
baka abot pa rito.
Ayan, oh, hanggang dito ang tubig, oh. Ayan na ang bangka. Grabe. Takot talaga di, ayoko dito tumira. Doon na lang ako sa bundok.
Bundok?
Bundok na lang ako.
Bundok.
Hanggang dyan ang tubig, oh. Dati tuyong-tuyo yan. Ngayon, oh, ayan. Tubig. Takot. Siguro pag malakas na malakas ang ulan, ito ang bahay na tulog. Lubog to sa tubig. Ayun, oh. Wala nang nagtinda.
Naabot siguro yan kaya
Abot yan, oh. Basa eh. May tubig eh.
Kaya dito ito ay yung bagong tayo pinataasan din, oh, mataas ang ano niya.
Oo, may hagdan.
Hmm, mataas ang ayun oh, mataas ang flooring.
Kaya nga.
Ang ganda.